Magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kasolar. So, ito na naman ang bagong episode ng ating vlog tungkol sa solar. So, basically po, nandito ako sa aking rooftop. So, ayan, naikabit ko na po ang aking solar panel. So, ito ay may additional ang dalawang panel. Dati ay 7 panel lang na 240 watts ang aking panel. So, sa likod ko, hindi pa siya totally puno. Ang capacity ng aking bubong ay 12 panels na ganyan kalalaki. Ayan. So, yan. So, ngayon, pagka na-install ko na lahat ang aking panel, so, magsisimula na akong mag-invest sa aking battery. Wala ho kasi akong battery ngayon. So, ang aking system ay hybrid system. Working without battery ang aking inverter. So, aking nabili yan sa online lang. Galing China. So, yan. Ang capacity ng aking inverter ay 5 kilowatts. So, yun. Malapit-lapit na matupad ang aking pangarap na magkaroon ng sarili kong solar hybrid system panel sa bahay. So, yun. Bakit nga ba ako gustong-gustong magpagkabit ng aking solar? Unang-una po ay sa aking pagiging enthusiast sa renewable energy tulad ng solar panel system. So, yan po ang nagtulak sa akin para mag-invest dito sa aking solar panel kahit dito lang sa bahay. So, basically, ang aking target ay magkaroon ng 5 kilowatts hybrid system dito sa aking bahay. Yan. Yan po. So, malapit-lapit na. So, pag natapos ko to, yan, may bakante pa, oh. So, basically, 12 panel ang kaya nito. So, magkakaroon ako mga 4,000 kilowatts dito sa roof, bubong ko lang. So, yung 1,000 watts na panel ay pag-isipan ko kung saan ko ilalagay. So, basically, yung aking system ay 5 kilowatts. So, Ano natin, ang aim natin ay magkaroon din ng at least 5 kilowatts minimum na solar panel installed para ma-aim mo yung maximum capacity ng inverter. Yan. Ayan ho. Ito po ang aking likuran, puro sakahan. Saka silangan doon. Kaya maganda po dito ang aking orientation ng aking solar dahil maghapon po siya nabibilad. So, yan po ang dapat na ang solar panel natin ay maghapon nabibilad. Wala pong shadow na mai-experience solar natin para makuha natin yung maximum peak harvest ng ating solar. Yan ho. Isa pang advantage nito, dati po ay ang aking electric bill ay nag 10,000 monthly. So, marami po akong load. Electric loads, electrical loads sa baba. So, kaya nag-a-average siya ng 500 kilowatt hour per month. So, observe ko na bumaba naman ang aking monthly bill. Nakaraan lang ay 3,500 pesos na lang yung nabayaran namin. So, ang aking aim ay mapababa yan, at least maging zero bill siya. Pero ngayon hindi pa dahil nga during the night, yung supply ng kuryente ay galing pa rin sa electric cooperative. So, hindi ko pa ma-attain. Pagka nagkaroon ako ng battery, i-update ko kayo kung ano ang mangyayari sa aking bill. Yan ho. Oh. Tingnan nyo ang aking, simple lang. Dalawang row na tig-anim na panel. Yan. Tatlo, sa likod ko tatlo, anim. So, ito dito sa harapan ko, ito lang. So, kailangan ko pa ng tatlo. Okay ho. Yan ho. So, Ang disadvantage naman nito ng pagpapalagay ng DIY solar panel, unang-una dyan ay yung budget. Malaki ho ang budget na kinakailangan para makapag install ka ng 5 kilowatt hybrid system. So unang-una, ang price po ng isang panel natin nung nakaraang taon is 6,000 pesos. Ito, isa. 6,000 pesos po yan. Panel ulit yan, hindi pa kasama yung mga railing. Ang railing po ay bili ko ay 600 ang kada isa. Tapos yung mga L-foot po, ito ang L-foot, yung ganyan. Yan. L-foot, yung support ng panel ay 80 pesos. Tapos itong mga clamp, yung mga clamp na nandyan sa end clamp, tapos mid clamp, yung ganyan, ay 50. So basically, kung i-compute mo yan, medyo malaki-laki. Dito pa lang yan sa taas. Tapos yung cable pa, solar panel, solar cables, applicable para sa solar system ng ating solar installation. So magkano din yan. Then yung inverter ko, hybrid solar inverter, nabili ko sa online nga, sabi ko ay nagkakahalaga ng 29,000 pesos. So kayo na lang ho mag-total. Tapos yung mga accessories niya, mga breakers, mga protective device, yung SPD, magkano-kano po yun, makikita nyo sa online kung magkano yan. Ang breaker usually 800, yung SPD mga 400, tapos yung mga boxes, lagayan ng breaker. Then mayroon pala akong automatic transfer switch. So yun, medyo malaki-laki ho ang aking nagastos. Pero later on, pagka nakumpleto ko to, then return yan. <clears throat> Hindi ko pa nga lang ma-compute yung ROI, return of investment. Dahil nga hindi naman one time na install ko yung solar. So pa unti-unti. So yun. Yan ho.
Kung may nakuha po kayong mga bagong kaalaman at mga ideas, pwede kayong mag-DIY or contact sa akin para mag-answer sa mga question ninyo. So yan ho, kung nakaabot kayo sa dulo, salamat. Paki-subscribe na lang ho and then hit the notification bell. So magandang araw, mga kasolar. Thank you. Yan po, magandang araw-araw talaga.